Nahuli cam sa Cebu City ang magkaangkas sa motorsiklo na yan at lumapit po ang isa sa kanila sa isang tindahan. May ibinuhos at maya-maya ay may nagliyab na.
Dali-dali silang umalis matapos ang tila sadyang panununog sa tindahan. Ang iba pang detalye ng balitang yan, ihahatid namin maya-maya lang.
Mga kapuso, pinasok na ng lahar mula sa Bulkang Kanlaon ang ilang bahay sa bayan ng La Castellana sa probinsya ng Negros Occidental.
Kaya dagdag pangamba na naman ito para sa mga residente na hindi pa nga nawawala ang takot mula sa pagputok ng bulkan. Balita hatid ni Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Mistulang bumulwak at umagos na basang semento ang rumaragasang lahar sa ilang bahagi ng Negros Island. Dali na, Jill! Dali, dali mo! Paliwanag ng PHIVOLCS dahil yan sa ulan.
Ang mga deposits, kumbaga nga mga ash fragments during the eruption sang June 3, syempre nag-settle na siya no sa flank sang aton nga volcano. But then, baskog ang ulan and lalo na sa may southern slope sa aton nga volcano. So, na-wash out ang mga deposits.
Sitio Mananawin, kabaha sang abo, alin gini sa bulkan.
Dumaloy rin ang lahar sa Bahi-Bahi Falls kaya kulay abo na rin ang tubig na bumabagsak mula sa talon. Hindi pa nga natatanggal ang takot ng mga residente ng barangay Biak na Bato sa La Castellana, Negros Occidental sa nangyaring pagsabog ng Mount Kanlaon noong nakaraang Lunes, June 3. Kahapon, ang bumulaga naman sa kanila, lahar. Sa video na kuha ng ilang mga residente, ang rumaragas ng tubig sa ilog ay umabot na hanggang sa mga kalsada. Mula sa kalsada, pumasok na sa ilang kabahayan ang lahar. Ang tindahan ng pamilya Lopez hindi nakaligtas. Natakot raw sila sa malakas na pagdaloy ng lahar.
Galinog bala. Kulbaan, grabe, kulba ako man eh.
Ang mga residenteng nakatira malapit sa sapa, nakaramdam na ng trauma. Ang ilang alagang hayop, inanod pa umano ng lahar.
Amon balay lapit gidya sa sapa gidya. Dungaw ka na lang sapa na na dayon. Ti amo na to eh nga pagkita namon dako-dako gid siya nga baha gid. Waway nami kabalo amon maang baboy to ang kanding nadala gito sa baha.
Nagsagawa na ng forced evacuation ang La Castellana LGU. Pansamantalang nananatili sa Barangay Gym ang mga residenteng lumikas. Ayon sa Kanlaon Volcano Observatory, maituturing pang bahagi ng hazard ng bulkan ang nangyaring lahar flow. Kung patuloy pang mararanasan ang pag-ulan, posible umanong magtagal din ang lahar flow. Pinakaapektado ang barangay Biak na Bato dahil isa ito sa pinakamalapit sa paanan ng bulkan.
Ang advice naton is magpalayo kita sa mga channels, river channels sa subong, especially kung gaulan-ulan. Kung tani hindi lang magsudo gid ang ulan. Kay syempre kung ang water gid ang part sini nga hazard sang aton nga volcano.
Mula sa GMA Regional TV, One Western Visayas, Eileen Pedreso, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update na po tayo sa latest na sitwasyon sa La Castellana, Negros Occidental. May ulat on the spot si Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Eileen?
Rafi, paunti-unti nang binubuksan sa mga motorista at mga residente ang bahagi ng kalsada na ito sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana, Negros Occidental. Tulong-tulong ang mga kawani ng DPWH at mga residente sa paglinis at pagtanggal ng lahar flow na bumalot sa daan. Madulas ang kalsada kaya delikado pa rin sa mga dumadaang motorista. Abiso ng DPWH 2nd District, mga 2 araw pang magtatagal ang clearing operation. Kaya upang mas mapabilis ang operasyon, apat na heavy equipment gaya ng backhoe, grader, dump truck at boom truck ang ginagamit dito. Mahigit 500 na individual ang nasa evacuation center ngayon ayon sa barangay. Ayon naman kay La Castellana Mayor Almi Rumayla Nicor-Mangilimutan, 6 na barangay sa bayan ang apektado ng pagputok ng bulkan. 5 sa mga ito ang tinamaan ng malakas na ashfall. Ang mga tanim na gulay sa mga bulubunduking barangay nasira din. Ang ibang pananim naman ay nasunog ng asupre. Patuloy pa rin ang evacuation sa mga apektadong residente na sa ngayon ay umaabot na sa 1,113 na mga individual. Samantala, mahabang linya ng mga container ang nakahilera sa gilid ng kalsada ang makikita dito sa Barangay Cabagnaan. Problema ngayon ng mga residente dito ang daluyan ng tubig na galing umano sa Bulkang Kanlaon. Kaya takot na baka mahaluan ng asupre ang tubig na kanilang ginagamit. Nagdesisyon ang mga ito na putulin muna ang hose na kumukonekta sa bulkan at sa iba pang water source muna mag-iigib ng tubig. Sa ngayon, dagsa ang donasyon ng tubig para sa mga apektadong residente. Sa ngayon, pinaalalahanan ng barangay ang mga residente nito na huwag munang gumamit ng tubig sa mga water source sa lugar. Connie, Rafi?
Maraming salamat, Eileen Pedreso ng GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Abiso pong muli sa mga kababayan nating nakatira sa paligid ng Mount Kanlaon, maging alerto tayo sa banta ng lahar. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, mataas muli ang tsansa ng ulan ng light to moderate rain sa buong Negros Island sa mga susunod na oras. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magpaanod sa naipong volcanic material patungo sa dalisdis ng bulkan at mga daluyan ng tubig. Ang pag-uulan sa Negros ay bunsod ng hanging habagat ayon sa PAGASA. Kaya naman mahigpit ng pinapala ng PHIVOLCS ang paglayo sa permanent danger zone para maiwasan ang disgrasya o mastrand dahil sa lahar.
Dito naman sa Metro Manila, nakaranas din ng biglang buhos ng malalakas na ulan kahapon. Kasabay po ng kidlat at malalakas na kulog ang malakas na hangin na nagpabagsak sa lona ng isang car wash sa Camarin, Caloocan. Abot gutter ang baha kaya nagresulta yon sa pagbigat ng daloy ng trapiko. Ganito rin po ang sitwasyon sa ilang kalsada sa Aurora Boulevard sa Cubao, Quezon City.
Sa barangay Bagong Silangan naman, tumaas ang level ng tubig sa ilog kaya nasira ang makeshift na tulay roon. Matagal raw itong problema ng mga residente dahil doon din dumadaloy ang tubig galing Rizal. Ayon sa PAGASA, localized thunderstorm ang nagdulot ng biglang buhos ng ulan sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Wala pong bagyo. Nadagdagan ang bilang ng mga unemployed o walang trabaho nito pong Abril. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mahigit 2 million ang mga walang trabaho o katumbas ng 4% ng labor force ng bansa. Bahagyang mas marami kumpara sa 2 million na unemployed noong Marso. Pinakamaraming bagong trabaho nitong Abril sa sektor ng accommodation at food services, construction at transportasyon. Mahigit 7 million naman ang mga underemployed o yung mga may trabaho pero mas mababa sa kakayahan nila o kaya'y nakukulangan sila sa kanilang kita.
Salamat, Connie. Sugatan ang isang pulis, Isabela, dahil sa pananakit daw ng mga kapwa niya pulis. Habang sa Batangas, may lalaking Chinese na dinukot daw ng mga kapwa niya rin Chinese. Ang mainit na balita hatid ni Denise Abante ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
Isang itim na SUV ang nakunang mabilis na umalis sa Santo Tomas City, Batangas. Dito umano isinakay ang 38 anyos na lalaking Chinese na dinukot daw ng apat ding Chino. Base sa investigasyon ng pulisya, naglalakad ang biktima patungo sa kanyang sasakyan mula sa inuupahang bahay ng kaibigan. Pauwi na raw sana siya sa Tanauan City nang dukutin umano ng mga kapwa Chinese. Ang kaibigan ng biktima ang nagkwento ng pangyayari sa Pinay na live-in partner ng biktima na agad namang nag-report sa pulisya.
Kung titingnan natin yung circumstances, so, yung biktima lang po talaga ang pakay ng mga kumuha based sa aming mga initial na findings. Since itong biktima ay dati pong nagtatrabaho sa POGO, engaged po sila sa paglalaro ng online gambling sa casino.
Sinisikap pa naming makuna ng pahayag ang kinakasama ng biktima. Naospital ang isang pulis sa Angadanan, Isabela matapos ang pananakit umano ng tatlong kapwa pulis. Base sa mediko-legal, nagtamo ng multiple physical injuries secondary to mauling si Patrolman Jeremy Matthew Padilla. Itinanggi ng mga sangkot ang hazing at sinabing baka nakuha ng biktima ang injuries sa isang training. Hindi pinayagan ng local police ang media na makausap ang pulis dahil iniimbestigahan ang insidente ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group.
Sa Barangay Bued, Calasiao, Pangasinan, may isinagawang prosesyon ang mga tagasimbahan at ilang opisyal ng barangay sa National Highway. Kasabay nito ang pagdarasal. Ayon sa Barangay Council, ginawa ito kasunod ng hiling ng ilang residente na basbasan ang kalsada dahil sa mga sunod-sunod na aksidente roon. Simula April 11, apat ang nasawi dahil sa mga aksidente sa naturang highway, kabilang ang isang batang 2 taong gulang. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Denise Amante, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.